Hello guys! Welcome to my vlog. My name is Chani Jeffrina Borbe. I'm from Yos F. Ngayon, tatalakayin natin ang kasaysayan at prinsipyo ng arnis. Pero bago yan, please like and subscribe!
Siyempre.
Ang arnis ang pambansang martial art ng Pilipinas ay may mahabang kasaysayan na nagsimula pa noong unang panahon. Ginagamit ito sa mga sinaunang Pilipino sa paraan na pangangaso, pagtatanggol sa sarili, at digmaan. Noong panahon ng kolonyalismo ng Espanya, ang arnis ay naimpluwensyahan ng mga Europeo na nagresulta sa pag-unlad ng mga bagong diskarte at armas. Ang prinsipyo naman ng arnis ay nakasentro sa pag-iwas at pag-atake. Ito ay isang sining na nakikipaglaban sa pagtataguyod ng mabilis at epektibong paggalaw gamit ang stick at mga kamay. Ang arnis ay pagbibigay diin at pagkokontrol sa labanan, pag-uunawa ng distansya, at pagiging handa sa lahat ng oras. At yun lamang po ang aking ibabahagi. Maraming salamat po. Sana may matutunan at may dagdag kaalaman kayo. Maraming salamat. Don't forget, like and subscribe.